Mahigit ₱1.3 million na halaga ng hinihinalang shabu ang narecover sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Taguig at Quezon City, kung saan dalawa ang arestado. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Mahigit ₱1 milyong halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa lalaking ito sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Upper Bicutan, Taguig City.
Nalaman po natin ang ginagawa niya dahil sa kanyang runner na nahuli nung nakaraang linggo ng SDEU rin. So sa pamamagitan po ng pagtatanong at tactical interrogation dito sa ating nahuling babaeng runner, itinuro po siya na siya yung source na siya yung pinagkukuhanan ng ilan sa mga runner dito sa area ng Signal at sa ilang parte pa ng Taguig.
Nakumpiska sa high-value individual ang 150 grams sa pakete ng hinihinalang shabu, weighing scale, 19,000 pesos cash, pouch at 1,000 pesos buy-bust money. Sinabi ng suspect sa mga pulis na nasa Calabarzon ang source ng iligal na droga. Aminado naman umano ang suspect na si alias Abel sa krimen at tanging pagtutulak ng iligal na droga lang ang pinagkakakitaan niya.
Since 2019, nag-ooperate na siya kasi meron na siyang prior na arrest noong 2019, Section 5 and 11 din yung kanyang kinasangkutan na kaso noong 2019 at sa kasamaang palad eh na ano yun, na-dismiss yung kaso na yun. Usually kasi ano yan eh sa chain of command at saka minsan hindi lumulutang yung ating mga witness.
Tumangging humarap sa media ang suspect na naka-turnover na sa Taguig City Police Station. Nakikipag-ugnayan na ang Taguig Police sa Calabarzon para matrace ang pinagkukunan niya ng iligal na droga. Haharapin ni alias Abel ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa hiwalay na buy-bust operation, arestado naman ang lalaking ito matapos siyang mahuling nagbebenta ng 340,000 pesos na halaga ng iligal na droga sa Barangay Bahay Toro, Quezon City.
Itong ating operatiba ay nag ano na poseur buyer and then yun, kaya po siya na aresto. Ito pong suspect ay nahulihan ng 50 grams of shabu.
Nakumpiska rin sa suspect ang isang bag at cellphone.
Accordingly, ito pong suspect ay gusto, hindi po siya dito nagka-conduct ng mga yung kanyang illegal activity. Dito po siya sa area ng Bahay Toro, Barangay Baisa, and of course, Pasong Tamo.
Kaliwaan ang paraan ng transaksyon. Hindi pa ikinanta ng suspect sa mga pulis ang kanyang supplier.
Sa korte na ba ako magsasalita?
Dati nang naaresto ang suspect noong 2019 dahil din sa pagkakasangkot sa transaksyon ng iligal na droga. Kaya balik kulungan ang suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.